Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat. At ngayon, magpapatuloy po tayo sa question and answer sa inyo pong mga komento para mabigyan po tayo ng dagdag kaalaman sa ating mga pinag-aaralan. Ano po? At ngayon po, welcome po ang bawat isa sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa ating Panginoon Kristo na ating tagapagligtas ay sumating lahat. Ano po? At ngayon, para maintindihan natin itong mga tanong na ito, umpisa na po natin yung question and answer po dito sa ating uh, pagtalakay naman para mabigyan po natin ng linaw. Basahin po natin ang ganitong mga tanong. Mula po ito kay Benz T V, basahin natin at bigyan po natin ito ng paglilinaw sa kanyang itinatanong. Basahin natin, kapatid, dapat ba tayo sumamba kay Jesus imbes na sa Dios Ama? Sumunod na tanong, Brother Owen, tanong ko po sa iyo, si Kristo po ba ay Diyos? At ito pa rin po ang ating lilinawin. Kung hindi mo pa ito napapasadahan sa mga dati nating napag-aralan, nais ko pang uh, lawakan pa at madagdagan ang ating pagkakilala sa Dios Ama maging sa kanyang anak. At ngayon, patuloy po tayong sasagot ng ayon sa banal na kasulatan na kung saan ito ay sinasalita mismo ng Panginoon. Kaya doon po tayo magtitiwala at sasampalataya kung ito'y mismo galing sa salita ng Diyos. At ngayon, umpisa na po natin. May limang bagay tayong dapat maunawaan. So kilalanin muna natin yung Ama at ang Anak para makilala natin ang Ama at ang Anak. Para ka sumampalataya sa Ama, para ka na rin sumampalataya sa Anak. Kasi kung hindi mo kilala ang Ama, hindi mo rin kilala ang Anak, paano ka sasampalataya sa, sa Kanya? Di ba? Kaya dapat mong malaman. Kasi po ang inyong katanungan, no? Dapat ba tayo sumamba kay Jesus? Dapat po. Eh kung sa Ama hindi ba sasamba? Kailangan din tayo sumamba. Hindi po dapat ganito ang ating pangunawa. Kasi nga po yung iba, ang paniniwala sa Diyos, siya rin ang Ama, siya rin ang Anak. Nag-iisang Diyos. Eh ang Ama na po ang magpapaliwanag sa atin yan. Hindi tayo dapat uh, maniwala sa mga sabi-sabi. Ang magpapatunay sa kasulatan, doon natin maintindihan. Kaya kung magagalit po kayo sa aking babasahin, hindi pagalitan po ninyo yung nagsulat, ay mismo yung salita ng Diyos ang nagsasabi. Kaya wala po tayong pagtatalo kung mismo galing sa Diyos, sa kanyang mga labi, ang maririnig natin. Kaya umpisahan po natin, ano ho? Para makilala din natin na si Kristo ba ay Diyos, dito pa rin po sa ating channel ipapaliwanag sa pamagitan din po ng kasulatan. Ngayon, umpisa na po natin. Para makilala po natin ang Dios Ama at maging yung kanyang anak ay ito po. May limang bagay tayong, may limang bagay po tayong tutuklasin sa mag-ama. Yung unang-una, creator. Pag sinabing creator, manlilikha. Lumalang ng langit at ng lupa. Tandaan po niyo yan. Hindi po maibibilang na Diyos kung hindi siya creator o manlilikha. Ano po? And number two, divinity. Pag sinabing divinity, pagka-Diyos, may kapangyarihan, kayang gumawa ng mga bagay na, man, kaya nga po manlilikha, kayang gumawa ng mga bagay na nais niya. Ano po? At ito hindi lang ang Ama ang manlilikha, pati po yung kanyang anak manlilikha. Ngayon, yung anak na tinatawag na Hesukristo, meron po siyang God's nature, yung ating Panginoon Hesukristo. May pagka-Diyos po yun. Ano ho? Yun po ang pangatlo. At pang-apat, kailangan din nating sambahin ang Ama, ganun din po ang anak. Kasi po sa sinasabi po ninyo, no, ay sa anak lang ba sasamba, imbes na sa Ama? Hindi po ganun. Ang pagsamba po, ganun din po sa Ama. May pagsamba tayong magaganap sa anak, may pagsamba din po sa Ama. Sasamba tayo sa anak, sa Panginoon Hesukristo, sasamba din tayo sa Ama. So hindi mo pwedeng sambahin ang Panginoon Hesukristo tapos ang Ama hindi. Hindi po ganun. Sasamba ka sa Ama, sasamba ka sa anak. Yun ang maliwanag po. No? So balik po tayo. At ang panghuli, same essence. At ito ipapaliwanag din po sa atin sa pamagitan ng kasulatan. Ngayon, para makilala natin ang malilikha, ganito po yan. Babasa po tayo ng kasulatan para maintindihan po natin. Basahin natin sa Genesis one one, nang pasimula nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Meaning, dito, pag sinabing Diyos, may kapangyarihang lumalang ng mga bagay na mula sa wala. Iyon po ibig sabihin. Nagsimula sa mga bagay na wala. Ibig sabihin, nalikha sa pamagitan ng Ama at ng Anak. Katulad po nitong ating mababasa. Sa paglikha ho sa tao, ang lumalalang po, mag-ama din po. Basahin natin dito sa Genesis one twenty-six. Pagkatapos sinabi ng Diyos, likhain natin ang tao ayon sa ating wangis. Sila ang mamamahala sa lahat ng uri ng hayop, mga lumalangoy, lumilipad, lumalakad at gumagapang. Dito po mapapansin po ninyo, no, yung salitang likhain natin ang tao. Ibig sabihin po, pag sinabing likh, ibig sabihin po dito sa salitang likhain natin ang tao, may kausap yung Dios Ama. Ang kausap ng Dios Ama yung kanyang anak habang sila'y lumalalang. So hindi po yan mga anghel ang kasama kasi may ibang paniniwala sa paglalang daw po ng Ama kasama daw yung anghel. Hindi po ganun. May ganun kasing paniniwala. At yung iba pa, may paniniwala na Trinidad daw yung lumalang sa tao. So hindi po ganun kasi dito nagpapakita na ang paglalang po sa tao ay yung mag-ama at anak. Kaya dito makalilito lang po kayo kasi may mababasa naman po na sa one dos ng Genesis. Balikan natin yon. Kasi nga po, ang sinasabi po dito, para hindi kayo malito, hindi po yan yung sinasabi ninyong Espiritu Santo o Banal na Espiritu. Ito po unawain natin. Yung Espiritu ng Diyos, tumutukoy ito sa anak. Kaya po yung Ama ay kasakasama yung anak sa paglalang. Mamaya mababasa po natin. Gusto ko lang basahin din ito sapagkat ang tinutukoy po ditong Espiritu ng Diyos ay si Kristo. Hindi po yung Banal na Espiritu. Basahin natin. Ang mundo noon ay wala pang anyo at wala pang laman. Ang tubig na bumabalot sa mundo ay balot ng kadiliman at ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos sa ibabaw ng mga tubig. Meaning, yung Espiritu ng Diyos na kasakasama ng Diyos ay yung kanyang anak. Tinatawag siyang Espiritu. Ngayon, para maintindihan natin, yung Espiritu ng Diyos, pag in English po natin, puntahan po natin sa English Standard Version, ang magiging resulta po nito ay Spirit of God. So malinaw po, pag sinabing Spirit of God, hindi po yan Holy Spirit ang nakalagay, o, di ba? English po yung Holy Spirit, di ba? Kung tatagalogin mo naman yan, hindi yan Banal Espiritu. So yung Espiritu ng Diyos, ang tinutukoy po dito ay yung ating Panginoong Hesus Kristo. Kaya dito natin maintindihan sa paglalang ng tao, balikan po natin ano, para maintindihan natin. Babalikan lang natin yung one twenty-six, sabi po dito, likhain natin ang tao ayon sa ating wangis. Malinaw po yan. Yan po ang nagpapatunay na mag-ama lang po. Ngayon, para ipakita pa sa atin na mag-ama ito, pupunta na po tayo sa divinity ng Ama at ng Anak. Bakit po? Itong number two ito, yung pagka-Diyos, makikita natin sa Ama, may kapangyarihan ng Ama. Ganon din po yung anak, may kapangyarihan ang anak. Bakit po? So babalikan natin yung Genesis one two. Dito po, wala tayo pong mapapansin, ano, kung English ang ating ilalagay. So di ba, wala tayong mapapansin na wala pong Holy Spirit o God the Holy Spirit. Walang ganong word, walang ganong salita. O sa, sa Tagalog naman po ay na Diyos. Wala pong ganyan. O Diyos, Espiritu Santo. Wala din pong ganong nakasulat. Malinaw po ba sa atin? Ngayon, kung ang paniniwala po ninyo at dito sa verse two ito ay yung Banal na Espiritu, di hahayaan po natin. No? Kasi po kami nag-iingat na kung saan, bakit namin babanggitin na Banal na Espiritu yan eh, na hindi naman po talaga Banal na Espiritu o sa English o Holy Spirit. Kung tatagalogin po natin, A D B, nakalagay po diyan yun, nakalagay po diyan ay Espiritu ng Diyos. Kahit palitan po natin ibang salin, Magandang Balita Biblia, ang nakalagay din po ay Espiritu ng Diyos. Palitan po rin natin ng ibang version, Tagalog ang Biblia, Espiritu ng Diyos. Ganun din po ang nakasulat. So hindi natin pwedeng baguhin yung mga nakasulat.
Kahit puntahan natin sa iba't ibang salin, version, o ito po, punta pa tayo sa isang salin. New Living Translation. Nakalagay din po diyan, yun. Nakalagay po dito ay Spirit of God. So Spirit of God, Espiritu ng Diyos, ang tinutukoy doon ay ang Kristo. Kaya ipapaliwanag ito sa atin ng Aklat ng Kawikaan. So pupunta tayo ng Kawikaan para makilala natin sa paglalang ng langit, ng lupa, ng mga tao o ng tao mula kay Eva at Adan, ang mag-ama po ang lumikha dito. Malinaw po ba? O alamin natin dito sa Kawikaan thirty verse four. Sino ang umakyat sa langit at bumaba? Sino po yung umakyat sa langit at bumaba? Malinaw po. Ang bumababa ay ang Kristo at alam po natin ito'y pwedeng bumaba ang Kristo dito sa lupa, yung anak ng Diyos. Sabi pa dito, sino ang nagtipon ng hangin sa kanyang mga kamao? Sinong nagbalot ng tubig sa kanyang damit? Sinong nagtatag ng lahat ng mga dulo ng daigdig? Ibig sabihin, yung daigdig, yung ating mundo, sino ang nagtatag nito? Mag-ama po yan. O, ituloy natin. Ano ang kanyang pangalan at ano ang pangalan ng kanyang anak? Ay di ba't malinaw? Kung alam mo yung salita dito, ano ang kanyang pangalan ng ama at ano ang pangalan ng kanyang anak? Di ba't ito yung Espiritu ng Diyos na ang tinutukoy ang ating Panginoon Kristo? Pero kung mayroon pa kayong ibang paniniwala at may naturuan na kayo, ay di hindi tayo magtatalo-talo kasi kung yun ang inyong paniniwala, hayaan namin kayo. Pero ito, pinaunawa sa amin, sa pamamagitan ng kasulatan, si Kristo po yun. So yun ang aming paniniwala. So hindi po tayo magtatalo doon. Kasi po, kung ayaw mo umagree sa mga nakasulat, eh di wala po tayong pagtatalo. Di ba? Ang a-agree ako, ang nakasulat, ano ang kanyang pangalan ng ama at anong pangalan ng kanyang anak, di ba si Kristo po yun? So mag-ama lang po ang lumalang ng lahat ng bagay. So malinaw po ba yon? Para maintindihan pa natin na sa paglalang ng ama, kasakasama ang anak, ipapaliwanag pa rin ho ito sa atin sa Aklat ng Kawikaan, eight thirty ng Kawikaan, basahin natin. Nasa tabi nga niya ako na gaya ng punong manggagawa at ako ang kanyang pang-araw-araw na ligaya na laging nagagalak sa harapan niya. Di ba't malinaw po yun? Mag-ama po ito, magkasama. Nagagalak ang ama dahil kasakasama yung kanyang anak. Sa isang salin, basahin din natin. A S N D po tayo. Basahin natin. Katulad ko'y arkitekto na nasa tabi ng Panginoon, nung Ama. Ako, si Jesus, yung anak. Ako ang kanyang kasiyahan sa araw-araw at lagi naman akong masaya sa piling niya. So malinaw po, mag-ama lang po. Walang ibang kasama diyan kundi yung mag-ama lang sa paglalang ng lahat ng bagay. Malinaw po ba? Kaya dito sa Kawikaan thirty verse four, ano ang kanyang pangalan at ano ang pangalan ng kanyang anak?
Eh di ba't malinaw po dito sa eight thirty nang tinutukoy dito sa paglalang ng mga bagay-bagay ay mag-ama. Kaya nga po mga kapatid, kung babalikan natin itong Genesis one two na ang paniniwala ng iba, ito daw yung Banal na Espiritu, hindi po. Yung Espiritu ng Diyos na kasakasama ng Ama, walang iba yung kanyang anak na tinatawag na Hesus Kristo. Yun po malinaw. Pero kung ito ang paniniwala ninyo, ayan ay Espiritu o Banal na Espiritu, eh, iyan po inyong paniniwala. Hindi na tayo magtatalo dyan kasi wala na pong explanation dahil naipaliwanag na sa atin, na uh, ipakita na sa atin sa pamagitan ng kasulatan. Magpatuloy po tayo. Ngayon, dako na po tayo sa pangatlo. Salamat sa Diyos. Kung ayaw po niyong tanggapin na mag-ama sa paglalang, ay di nasa inyo. Magbigay po kayo ng reason, magpaliwanag po kayo para magkaintindihan po tayo. Kasi po, ang paliwanag ko, yun po nakasulat. Mag-ama lang po ang lumalang ng lahat ng bagay, mag-ama lang din po ang pinagmulan ng lahat ng mga bagay. Ngayon, kasi po yung iba hindi naniniwala na si Jesus Christ ay mayroong pagka-Diyos o God's nature. So itong aalamin natin naman sa kasulatan. So ang sinasabi ng kasulatan ay ito para makilala natin, ipapaliwanag ito sa atin ni Apostol Pablo. Basahin po natin dito Hebreo one eight. Dito para maintindihan natin, ang magpapaliwanag dito ay yung Ama mismo. Isinulat lang ito ni Apostol Pablo. Basahin natin, Hebreo one eight. Ngunit tungkol naman sa anak ay sinabi niya, ang iyong trono o Diyos ay magpakailanman. At ang sentro ng katuwiran ang siyang sentro ng iyong kaharian. Dito po ang nagsasalita ay ang Ama. Kinakausap niya yung kanyang anak. Palitan natin ng ibang salin para mas malinaw po. Kasi po kaya tayo nagbabasa ng ibang salin. Ayoko po manggaling ang explanation na lalabas sa aking bibig. Lalabas sa aking bibig pag binabasa ko sa kasulatan. Katulad po nito para maintindihan ninyo. Sabi po dito sa Hebreo one eight pa rin po, nagpalit lang tayo ng version. Sabi po dito, ngunit. Anong salitang ngunit? Dadapwat. Subalit. Kasi po si Apostol Pablo ay binigyan po ng ganitong vision o revelation para may pahayag at may paliwanag sa atin. Kaya naisulat po niya. Ulitin natin ang sinasabi niya sa kanyang sulat. Ngunit tungkol naman sa anak ay sinasabi niya, ang nagsasalita dito ay yung Ama. Ang sabi ng Ama, ang iyong trono o Diyos. Malinaw po, yung Ama mismo ang nagsasalita. Sinasabihan, yan capital D. Kasi po, pag capital D, may kapangyarihan din po yan na lumalang na mga bagay. At ito'y pag-aaralan po natin yung panlima, yung essence ng Ama ay may kalalagayan din si Kristo na meron pong kapangyarihan din lumalang. Ano po? Ang sabi po dito, Ang iyong trono, O Diyos, ay magpakailanman, at ang sentro ng iyong katuwiran ang siyang sentro ng iyong kaharian. Basahin pa natin sa ibang salin. Ngunit ito naman ang sinabi ng Diyos tungkol sa kanyang anak. So malinaw. Paliwanag ito ni Apostol Pablo. Ang sabi po ng Dios Ama tungkol sa kanyang anak, sabi ng Ama, O Diyos, ang kaharian mo ay magpakailanman, at ang paghahari mo'y makatuwiran. So malinaw po, maghahari si Kristo sa mga tao, sa atin, maging sa mga anghel. Ibinigay po yung authority sa anak para pamahalaan niya. Malinaw po ba yon? Kaya dito sa ating pinag-aaralan, may pagka-Diyos ba si Kristo? God's nature niya? Meron po. Kasi mismo yung Ama ang nagsabi. Malinaw po ba? O ito pa. Para makita pa natin yung ating Panginoon si Kristo ay may pagka-Diyos. Siyempre, pag ang Diyos wala pang nakakakita sa Kanya, nasa piling niya yon. Kasama ng Ama ang kanyang anak. At ito ay ipapaliwanag naman po sa atin ni Apostol Juan. Kaya dapat makita natin nagkakaisa sina Pablo at ang mga apostol para hindi tayo magkaroon ng dividing the scriptures. Kasi yung iba, idinidivide. Yun po ang nakakalungkot, mga kapatid. Hindi mo babasahin ito sapagkat ito'y napakalinaw. Basahin natin. Katulad po nito, nang pasimula, naroon na ang tinatawag na salita. Si Kristo po yung salita. Ang salita ay kasama ng Diyos. Si Kristo po yung kasama ng Dios Ama. At ang salita ay Diyos. O, di ba? Si Kristo yung salita, tinatawag ding Diyos. Ngayon, ay kung magkakaroon ka ng dividing the scriptures, kasi daw ito mga aral ng mga Hudyo ay hindi raw para sa atin yan. Iyon ang kanilang mga paliwanag doon sa mga nag-aaral ng dividing the scriptures. So mali po yung walang ganung namang aral na itinuturo ang Panginoon, dividing the scriptures. Wala pong ganun. Maililigaw lang po kayo. Ngayon, bibigyan natin ng ibang topic yan sa mga susunod na araw. Pag-aralan natin yung dividing the scriptures. Kaya kailangan mo mag-subscribe muna sa channel na ito para malaman ko na ikaw ay interesado sa topic na yon. Nang hindi ka mailigaw na may ganyang mga aral pala na dividing the scriptures. Aralin natin yan. Ano? Kasi dito, maraming nalilito eh. Eh katulad po nito, hindi mo ba isasama yan sa aral ng ating Panginoon Kristo? Katulad po ni Kristo, tinatawag na salita. Maraming katawagan si Kristo, kaya malilito kayo kung hindi mo kilala Ang katangian ng ating Panginoong Kristo. Kaya dito, kasama ng Dios Ama ang Kristo. Malinaw po. So, ibig sabihin, may pagka-Diyos po. Malinaw po ba? So, dito pa lang tayo sa pangatlo o idagdag pa natin ito para maintindihan natin ano, para magkaroon tayo ng pagkakilala. Kasi kung si Kristo ay may pagka-Diyos, ganoon din ang Ama, siya ay Diyos, di ba't pag Diyos sinasamba? O pang-apat na tayo, worshiping Him. Kung ang Ama sinasamba natin, kailangan ba sambahin natin yung kanyang anak? Eh kung ito'y itinuturo ng Ama, ay di paniwalaan natin. Kung mismo galing sa Ama yung aral at turo na kailangan nating sambahin yung kanyang anak, ay di sambahin po natin. Hindi po pwedeng hindi kasi kung mismo galing sa Ama ang salita. So basahin natin. Sa mga sulat pa rin po ni Apostol Pablo, ito po. Ang sabi po dito, Hebreo one six, At nang isusugo na ng Diyos ang kanyang bugtong na anak sa mundo, sinabi niya, dapat siyang sambahin ng lahat ng anghel ng Diyos. Napansin po ba ninyong talatang ito? Maging si Jesus o yung anak ng Diyos, sabi ng Ama, sambahin ng lahat ng anghel ng Diyos. O di ba't pinapasamba? Nais ko pong balikan itong katanungan po ninyo, ano po? Dapat bang sumamba kay Jesus? Dapat po. We must worship Jesus Christ and also the God the Father. Ano, huwag mong ihiwalay ang pagsamba. Kung ikaw ay nagpupuri at nagpapasalamat kay Kristo, ganun din po, magpuri at magpasalamat ka sa Ama. Malinaw po ba? At wala yung pagtutol dito sa ating binasa. At nang isusugo na ng Diyos ang kanyang bugtong na anak sa mundo, sinabi niya dapat siyang sambahin ng lahat ng anghel ng Diyos. Ang tanong, ang mga tao ba kailangan di bang sumamba? Titingnan po natin sa panahon ni Jesus Christ nung nagkatawang tao siya. Sino-sino yung mga sumamba sa kanya? Magbigay po tayo ng talata. Basahin po natin dito sa Mateo fourteen thirty-three. At sinamba siya ng mga nasa bangka at sinabi, talagang kayo po ang anak ng Diyos. O di ba? Kapag anak ng Diyos, kailangan sambahin din po. Yung mga alagad niya nakasakasama nung nasa bangka sila at nagbigay ng himala, nakita ng mga apostoles na ito, sinampalatayanan at sinamba ang anak ng Diyos. So dapat ganun din po tayo. Katulad po nito, paano mo i-divide yan? Sila sumasamba sa anak. Hindi ka na ba sasamba sa, sa ating Panginoon Kristo? Ito po ay nakasulat sa sulat ni Mateo. Kasi po yan, ang, ang iba, binubukod yung ebanghelyo ni Jesus Christ. Kailangan lang daw sundin yung mga aral at turo ni Apostol Pablo. Yung bagang aral at turo ni Apostol Pablo, hindi ba yung galing sa Diyos? Yung mga aral at turo ng mga apostoles ng mga Hudyo, hindi ba yung galing sa Diyos? Ang iisipin ng iba, ang katwiran na, kasi iba sila. Ang kanilang aral para lang sa mga Hudyo kasi sila Hudyo. At si Apostol Pablo, dahil pinili siya sa mga Hintil, para lang siya sa mga Hintil. Hindi po ganun. Si Pablo ay hinango din po sa mga Hintil. At ganun din po sa mga Israelita. Huwag mong ibubukod lang para sa mga Hintil. Multiple ang trabaho po ni Apostol Pablo. O ngayon, para makita natin, aalaman natin sa kasulatan, hindi lang pinili si Apostol Pablo para sa mga hindi Hudyo, pati na rin po sa mga kalahi niyang Israelita. Basahin natin ano. Mga Gawa nine fifteen, pero sinabi ng Panginoon kay Ananias, lumakad ka, dahil pinili ko siyang maglingkod sa akin. Si Ananias, ipinagtapat ng Panginoon Kristo kay Ananias para makilala at malaman ni Ananias na si Apostol Pablo ay pinili ni Kristo para maglingkod saan? Para ipaalam kay Ananias. Maglingkod saan? Ipakilala si Kristo sa mga hindi Hudyo, maging sa mga hari, maging sa mga Israelita. Iyan po yun. Sa isang salin pa. Datapwat sinabi sa kanya ng Panginoon, ipinaalam kay Ananias yung gaganapin ni Apostol Pablo. Ang sabi po ng ating Panginoon Kristo, pumaroon ka. Ang sabi po kay Ananias, sapagkat siya'y sisidlang hirang sa akin upang dalhin ang aking pangalan sa harapan ng mga Hintil at ng mga hari at ng mga anak ni Israel. Yan po. Ilan ba yung anak ni Israel? Di ba po? May labing dalawang lipi. Di ba? Labing dalawang tribo o angkan si Israel o tinatawag na Jacob. Pupuntahan ni Apostol Pablo yung mga anak ni Israel, pati na rin yung mga hindi Hudyo na tinatawag na Hintil, di ba? Pati yung may kapangyarihan, yan, mga hari po yan. Yan ang dapat nating malaman. Kasi po, nanliligaw yung iba. Si Apostol Pablo daw ay pinili lamang sa mga hindi Hudyo. Mali po yung ganung aral. Malinaw naman po, binabasa ko naman ho sa kasulatan. Si Apostol Pablo, hinirang siya, pinaalam kay Ananias na para ipakilala ang kanyang pangalan sa mga hindi Hudyo, sa mga hari at sa mga anak ni Israel. Yun ang malinaw. So balik po tayo sa ating pong pag-aaral. Ano po? At ngayon naman, panglima, ating alamin po yung same essence. Yung kalalagayan ng ama at kalalagayan ng anak ay parehas lang. Basahin natin. Juan ten thirty, ako at ang ama ay isa. Saan po sila iisa? Ito po'y ipapaliwanag sa atin ni Apostol Pablo, Hebreo one three, para makita po natin ang sagot. Sa kanya makikita ang nagniningning na kadakilaan ng Diyos at kung ano ang Diyos ay ganun din siya. Yan po yun.
Yung same essence, ako at ang Ama ay iisa. Malinaw po dito sa talatang ito, sa kanya makikita ang nagniningning na kadakilaan ng Dios Ama. Ama po yung tinutukoy dito, at kung ano ang Dios Ama ay ganun din siya, si Kristo po yun. So yun po ang ibig sabihin, same essence, na kung saan, para makita natin yung Juan ten thirty, ako at ang Ama ay iisa, yun po ang same essence. Ah, kalalagayan ni Hesus Kristo na may pagka-Diyos, kung ganun din ang Dios Ama, parehas po sila. Ano po? May kapangyarihan ng Ama, may kapangyarihan ng Anak. So that dito natin maintindihan yung sinasabi ni Apostol Juan. Sila po nagpapaliwanag, kaya tatanggapin natin. Kung ano daw yung anak, ganun din ang Ama. Kaya ako at ang Ama ay iisa. So tama naman po ang explanation ni Apostol Pablo. Balikan natin yung kanyang sulat, Hebreo one three. Sa kanya makikita ang nagniningning na kadakilaan ng Diyos at kung ano ang Diyos ay ganun din siya. Siya ang nag-iingat sa lahat ng bagay sa mundo sa pamagitan ng makapangyarihan niyang salita. Matapos niya tayong linisin sa ating mga kasalanan, umupo siya sa kanan ng makapangyarihang Diyos doon sa langit. So malinaw po, nakaupo doon sa trono ng Diyos. Para maging malinaw po ito sa atin, basahin natin itong Pahayag seven ten. Sumisigaw sila ng malakas, purihin ang Diyos na nakaupo sa trono at purihin din ang tupa dahil iniligtas nila kami sa kaparusahan. So malinaw po dito, sino po yung nakaupo sa trono? Yung po ang Ama, pati yung tupa. Yung tupa tumutukoy po kay Kristo. Uulitin ko po ang talatang ito, no, para malinaw. Purihin ang Diyos na nakaupo sa trono. Yung upo, nakaupo sa trono, yung Ama. At purihin din ang tupa. Ibig sabihin, sino yung tupa na tinutukoy? Yun ang ating Panginoon Kristo, yung anak niya. Dahil iniligtas nila kami sa kaparusahan. So malinaw po ba? Sila po yung may plano ng lahat ng mga bagay. Sila po yung lumikha ng mga bagay. Ang mag-ama po ang nagligtas sa sangkatauhan. Bagamat sila'y nalayo, ibinalik ng Diyos sa pamagitan ng ating pananampalataya sa Ama at sa Anak. Kaya po, yung pananampalataya, hindi rin po Trinidad. Ito po ipapaliwanag din po sa atin ni Apostol Juan na kung saan ay na makita natin ang tamang pananampalataya.
So basahin natin para magkaroon tayo ng idea na ganito po ang pagsampalataya. Juan fourteen one, huwag magalumihanan ang inyong puso, magsisampalataya kayo sa Diyos, magsisampalataya naman kayo sa akin. So yun po, hindi po Trinitarian ang pananampalataya natin, hindi rin po tayo oneness na iisa lang ang sasambahin, ang Ama lamang, at ang iba ay ang pananampalataya, siya rin ang Ama, siya rin ang Anak, hindi po ganun. Ang ating pong pagsampalataya sa Ama at sa kanyang Anak. So sasamba tayo sa Ama at sa Anak, sasampalataya tayo sa Ama at sa Anak. Susunod tayo sa kaparaanan ng Ama at sa kaparaanan ng Anak. Yun po ang dahilan kung bakit tayo nakakaunawa dahil naipaliwanag ito ng mga kasulatan. So salamat sa limang ito, nakita natin yung kalalagayan ng Ama at kalalagayan ng Anak. Kung kayo po'y nakaunawa sa ating channel, please subscribe po at pakilike naman po ng ating channel. So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Sumainyo po ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa ating Panginoong Jesucristo na ating tagapagligtas. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Sa Diyos po ang kapurihan. Amen.